Ang kaayusan sa kapaligiran ay salamin ng kaayusan sa sarili. Kapag maayos, malinis, at organisado ang ating paligid, tulad ng ating tahanan, lugar ng trabaho, o kahit ang isang simpleng mesa, mas nagkakaroon tayo ng malinaw na pag-iisip, maayos na kilos at disiplinadong ugali. Ang simpleng paglilinis ay hindi lang tungkol sa pagtatapon ng kalat o pagpupunas ng alikabok, kundi isa rin itong uri ng paggalang sa ating sarili, sa ating ginagawa, at sa mga taong nakapaligid sa atin. Sa isang lugar na malinis at maayos, mas gumagaan ang pakiramdam. Hindi tayo natatambakan ng stress o kalituhan, at mas nagiging epektibo tayo sa ating mga gawain. Kapag nakita ito ng iba, mas nagkakaroon sila ng tiwala sa atin dahil nakikita nilang kaya nating pangalagaan ang ating kapaligiran, kaya nating pangalagaan ang anumang responsibilidad na ibigay sa atin. Ang ano kaayusan ay nagsisimula sa maliliit na hakbang, pagtatabi ng gamit, pagkatapos gamitin, pagtapon ng basura sa tamang lugar, at pagbibigay ng oras para maglinis kahit abala. Sa kalaunan, ang mga simpleng hakbang na ito ay nagiging bahagi ng ating pagkatao at humuhubog sa atin bilang mas responsable, mas disiplinado, at mas mapagkakatiwalaang tao. Sa huli, ang isang malinis at maayos na kapaligiran ay hindi lamang nagpapaganda ng panlabas na anyo, kundi nagpapakita rin ng panloob na katatagan, malasakit, at respeto. Tatlong bagay na mahalaga sa pag-unlad ng isang individual.